To you. Happy birthday to you.
Papa Ari, ah. Papa Ari.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Nay.
Happy birthday to you. Thank you very much, Ira. Tomorrow na po ang flight ni Ira going to Japan. They were celebrating Ira's.
Ano yung ulam?
Okay, proud daddy, hello. Hello la. Hello, bayaw. Hello, Mia Cosme. Okay, at mga Mianatics.
Lola.
Nay, Bernay. Alec, hello. Ira, hello. Hello, Kyla. Hello, and Kyle. Okay. Ano yung order nyo? Paano nang gumagalaw dito ah? Akin pala to? Alam nyo. Kanina pa yun dyan ah. Ha? Oh, game. Ayan na.
Ate Ira, ano, ingat ka and enjoy. Sana, ano, maging happy ka sa mga gagawin mo and lagi kong pinagpipray na lagi kang safe. Good luck. Ba't ka aalis?
Okay.
<laughs>
Ella, message sa ating future stewardess.
Oh, man. Pina-find my iPhone. <laughs> Tinatry niyang ihanapin.
Good luck on your next journey and enjoy.
Next journey.
Volume, volume.
Ah, yun lang. Good luck on your next journey and enjoy.
Good luck sa? Volume, volume.
Bawal sabihin.
Bawal sabihin.
Pero Ate Ira, ano,
Bye.
Ano,
Next.
size 8.
stay safe, Ate Ira. Tapos enjoy. And sana, ano, magustuhan mo yung, hindi ka mabore. Kasi nga, parati kang nasa ere.
Bawal.
Ayun.
Alright, wag more. Ella, Ella, again. Again, sa'yo ulit.
Ano nga yung sabi ko? Ingat always and good luck on your next journey.
Eh!
Okay, brother. Ano message, brother?
Ate Ira, galingan mo sa langit.
Galing nga.
Magpakabait ka sa langit. Galingan mo doon.
Okay. Okay, nanay. Anong meron ng birthday ng Lola sa future stewardess natin?
Ira, hanggang pagbutihan mo sa paghahanap buhay mo na marami kang kinitang pera, mag-uwi ka.
Buti na lang nasa family.
Enjoy ka sa Japan.
Okay. Oh, message ng father.
Ah, hello. Ah, anak, I love you very much.
Wow! Ira!
<laughs>
Ano? Ay,
Ayun nga, minsan lang sinasabi yun. <laughs> Hindi inuulit yun. <laughs> Ah, <laughs> ang prayer ko para sa'yo, lagi kang ingatan ng Diyos sa malayo kasi yon. So sana ma-reach mo yung pinaka-goal mo sa buhay. Yan yung stepping stone na papunta sa pinaka-goal mo sa buhay. Huwag kang makakalimot sa taas, lagi kang magdadasal kasi walang ibang mag-iingat sa'yo kundi siya. Lagi kaming nandito ng nanay mo para sa'yo, saka ng buong pamilya. Kakatuwa nga at meron pang pa-despedida sa'yo si Tito Bot saka si Tita Pam. <laughs> Talagang feel na feel mo na love na love ka nila. <laughs> So ayun, babalik ka pa naman dito after 2 months. Then bigyan mo kaming ticket. <laughs>
Okay, ticket, ticket. <laughs> Ticket na lang tayo rito, ha? Nine tickets.
Ticket.
Oh, tita.
Hi, Ira. Good luck. So, ayun, I'm happy for you. Kasi na alam ko pangarap mo 'yan. And lagi mong tatandaan na nandito kami para sa'yo and good luck and humanap ka na ng boyfriend, matanda ka na. Okay, number one, yan ang number one ha.
Ah.
Kailangan pagbalik mo ng Pilipinas, may boyfriend ka na. And then, mag-work ka. Pero wag ka muna mag-aasawa. Enjoy life. Okay? To the fullest. Okay?
Okay, happy birthday to you. Okay, Ira, message ko sa'yo. Sana ma... Ha?
Hawakan ni Kai.
Sana makita mo na ang pinakamayaman na Hapon sa Japan. <laughs> Dali mo lahat ng dollar dito. <laughs> Yen at dollar, dali mo kami lahat sa Japan. <laughs> See you soon. <laughs> Arigato, Okinawa, Japan. <laughs>
Bulgogi.
Arigato, himasimas.
Ah! Okay, ingat. Always pray bago mag-take off at bago mag-landing. Don't forget. Amen.
Pray, pray, ha?
Amen.
Yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Please like, share, and subscribe.
Arigatou gozaimashita.
Ay, message nga pala ng ano, nakalimutan na.
<laughs> Ayaw nga. <laughs> Ayan na, ayan na.
Ano?
Maraming maraming salamat po sa inyo, guys.
Maraming maraming salamat po. Wow!
<laughs> Oh, don't cry, don't cry, don't cry.
Naiyak na siya.
Thank you po sa inyong lahat sa support.
Naiyak na siya.
Arigatou gozaimasu.
Naiyak na.
Arigatou gozaimashita.
Huwag mo masyadong i-hide tayo. <laughs> I-hide tayo.
Good evening, good afternoon. Ah, sa pa-memorize.
Oo.
Ohayo gozaimasu. Konbanwa. Konnichiwa. Yoroshiku
Hi! Nani ga suki? Aishiteru.
Omae wa mou shinderu.
Nani? Ruby-chan! Hi! Nani ga suki?
Kawasaki, Japan, Honda, Suzuki,
Subaru!
Mitsubishi.
Toyota, Mitsubishi, Fuji Denso.
Onitsuwa Tiger.
Okay na ba?
Okay, that's it.